Tanggol! Tanggol! Tanggol, anak! Kamusta ka?
Tarantado talaga yung mga yan!
Mang Alfredo, kamusta ho kayo?
Ayos na ako.
Bakit kasi dito pa kayo nag-aaway-away kung kailan election? Baka tayo ma-technical.
Tama na yan, tama na yan. Taka na, taka na! Bumoto na tayo, baka may pahuli pa tayo ng pulis, bilis!
Halika na, dali.
Tara!
I'm okay, I'm okay.
Olivia! Olivia! Kamusta na? Ayos ka lang ba? Ayos ka lang ba, anak? Anak, pasensya na sa nangyari sa iyong nanay. Kaya hindi ko yun ang gusto mangyari. Kaya lang, kinidnap niya ang nanay ni Marites. Kaya ayun, natural, susugod sila Ramon para iligtas siya.
Kailangan managot sa akin yung apo mong si Tanggol, si Ramon. Isama mo na rin yung Matilde na yan at lalong-lalo na si Marites.
Kaya nga humihingi ako ng dispensa, anak.
Dispensa? Ganun lang ba yun? Kamuntik na akong mawala ng mama. Siya lang ang meron ako.
Hindi, anak. Hindi, anak. Nandirito pa rin ako. Tatay mo!
Tatay, sana kung nagpakatatay ka noon pa. Hindi sana ako mapupunta kay Gustavo. Hindi sana mang...